Kate.
Victor! Mukhang pagod ka. Tama-tama, naghahanda na ako ng dinner mo.
Huwag ka na magbait-baitan. Nakita kita sa labas ng motel. May kasama kang ibang lalaki. Sino ba yon? Aminin mo na yon. Kung di mo inamin yun, papalayasin kita sa bahay.
Wag! Teka lang, sorry na! Huwag ka na gumawa ng gulo.
Umamin ka na kung sino.
Sige, sasabihin ko na, maupo ka.
Kaibigan ko ba to?
Oo.
Ah, kaibigan, kaibigan. Kaklose ko?
Oo.
Judas! Hey, kasama ko sa trabaho.
Hindi.
Kabarkada ng college.
Oo.
Gwapo?
Oo! Pwede.
Matangkad?
Pwede.
Mayaman?
Oo.
B M W yung kotse?
Hindi.
Mercedes-Benz?
Oo.
Binigyan ka ng Louis Vuitton ng Christmas tapos sinabi mo wala lang yon?
Oo.
Friends lang kayo?
Oo. Oo.
Kilala ko na to! Si Chuck!
Oo! Ang galing mo!
Si Chuck! Si Chuck! Woo! Teka, si Chuck? Chuck!